Dalawang foreign aid volunteers ang nasawi sa panibagong pag-atake ng Russia sa Ukraine. Patungo sana ng Bakhmut ang Spanish at Canadian volunteer nang tamaan ng shrapnel ang kanilang sasakyan. Batay sa ulat, bumaligtad pa ang sasakyan ng mga biktima at nasunog. Mababatid na aabot na sa anim na aid workers ang namatay sa Ukraine ngayong taon. Pumanaw na sa edad na ninety-five ang veteranong South African politician at Zulu Prince na si Mangosuthu Buthelezi. Ito ang kinumpirma ng Pangulo ng South Africa. Bagamat hindi binanggit ng opisyal ang sakit nito, naniniwala ang marami na dahil na rin ito sa kanyang edad. Nakilala ang Zulu Chief sa kontrobersyal na pangunguna sa pagsasailalim ng madugong labanan sa African National Congress nang maupo siya sa National Assembly ng South Africa. Ilang aktibidad naman ang inilatag sa Amerika kasabay ng paggunita sa ikadalawamput dalawang anibersaryo ng September eleven, two thousand one o nine eleven terror attack. Sa New York, isasagawa ang taunang tribute light na pagkilala sa mga namatay sa insidente. Babasahin naman ang pangalan ng mga nasawi sa itinayong nine eleven Memorial Museum kung saan nakatayo noon ang pinasabog na Twin Towers. Binuksan din ang museum sa publiko na nais magbigay ng mga bulaklak sa kaanak ng mga biktima. Habang isang recovery and reflection program ang isasagawa sa New York City Fire Museum sa Hudson Square sa Lower Manhattan. Ito'y para bigyang pugay naman ang fire rescuers na nagbuwis ng kanilang buhay sa naturang terror attack. Joyce Salamatin para sa Bayan.